Isa pong mapagpalang pagbati ang ipinapahatid ko sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at malayo kayo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan po. At uh, so tatalakayin na po natin itong uh, balita na sumuko na raw po si Pastor Quiboloy. Ang sinasabi po ng iba, nahuli daw, at ang sinasabi naman po ng iba ay sumuko si Pastor Quiboloy sa A F P at hindi kay Torre. Hindi po nahuli ni Torre si Pastor Quiboloy, kundi sumuko po si uh, uh, Pastor Quiboloy sa A F P. Ano man po yan ay uh, maging ako po ay hindi ko po alam ang detalye. Hindi ko po rin po alam kung ano yung pong totoo. Basta po ang uh, ang maliwanag ngayon ay uh, nasa poder na po siya ng uh, otoridad. At uh, yan naman po ay uh, magandang development po yan dahil nga po uh, siyempre hindi naman po papayag yan na basta-basta na lang po susuko kung wala namang kondisyon. Siguro marahil ayon po nga kaya nga po nagtatago yan, hindi po para pagtaguan ang batas, kundi nagtatago po dahil ang iniiwasan po niya yung ma, madala po siya sa Amerika. Yan po lang. At sinasabi naman po yan niya na haharapin niya lahat ng kasong ibinibintang sa kanya kung dito sa korte, dito sa atin sa Pilipinas. Ganun po. Kaya po nag tago pang samantala, pero uh, I'm sure na dahil napakahuhusay naman itong abogado nito, Topacio, yan si Attorney Torreon at marami pang iba, ay uh, alam ko na may negosasyon yan. So wala po tayong dapat ipag-alala dahil eh, yan naman po ay <laughs> absuelto na pong lahat yan eh, yung kaso na yan eh. Di po ba binuhay lang po nitong si uh, si uh, Bayag. At uh, ngayon po ay uh, para ng panggatong po ang mukha niyan ngayon. Anyway, so uh, confident po si Pastor Quiboloy na malulusutan niya yan at uh, napaka simpleng bagay, uh, simpleng kaso lang po yan. At sabi ko nga po, na-dismiss na po yan nung una eh. Binuhay lang po. Anyway, doon po naman tayo mapunta sa Ah, kung ano po ba ang advantage at disadvantage nito. Okay. Ang advantage naman po nitong pagsuko ni Pastor Quiboloy ay yung pong matatahi, matahimik na yung mga member, member ng K O J C, at least kahit papaano po ay makapaglinis-linis na sila dyan, maiayos na ulit nila yung mga sinira nitong mga uh, tulisan ng mga pulis na ito na sumira dyan sa K O J C compound, lalo na po itong si teroristang ito. At uh, yan po, at uh, kahit paano ay makatulog na rin po sila. Yan po ang advantage. Ang disadvantage naman po nito ay siyempre, lahat naman po yan na nagmamahal kay Pastor Quiboloy ay nandoon pa rin po yung pagiging, apektado po sila sa pa-spiritual or, uh, or ano pa mang damdamin yan, ay apektado pa rin po yan. Ganun pa man ay uh, siyempre may mga tamang pagkakataon, may tamang panahon na matapos rin po lahat yan. Wala naman pong kanta na hindi natatapos. Lahat po yan may simula, may katapusan po. Lahat yan. So, kagaya po ng uh, uh, pananampalataya natin sa Panginoon ay uh, wag lang po tayo magsawa na mag-pray sa ating Panginoon na sa lalong madaling panahon ay matapos din po yung problema niyan. Dahil sa totoo lang po, talagang awang-awa din ako dito sa mga K O J C member nito. At isa pa nga dyan ay namatayan na nga po sila. Di po ba? At marami man po nagpapakita dyan na matapos lang ingod-ngod sa simento yung uh, uh, isang K O J C member, sinipa-sipa pa. Ganyan kabrutal itong mga teroristang ito. Ngayon, ay uh, dadako naman po tayo dito sa, uh, sabi ko nga po noong araw, noong uh, kailan yon, nasasabayan ko lang po yan. At uh, kung noon ay uh, ang mga tinutusok ko yung puti, ah, yung puti na, na manika. At nung isang araw lang po ay tinusok ko yung itim. Na sinasabi ko po, pag itim na, mamamatay talaga. <clears throat> At sigurado mamamatay. So, ngayon, hindi pa man po namamatay. Ah, hindi pa man namamatay, pero papunta na po doon. At uh, doon na lang po tayo makakagawa ng kwan, eh, ganti, kumbaga. At isa rin po yan, sa, isa rin po yan sa, sa uh, kung makapagbatikos kaya Pastor Quiboloy, ganun na lang, na wala pa namang Wala pa namang, hindi pa naman nakoconvict si uh, Pastor Quiboloy, hindi pa naman napapatunayan ng korte na may kasalanan siya. Kaya wala po tayong dapat na isipin dyan na iyan agad ay masama. Wala pa naman eh. Katunayan nga, dismiss nga ang kaso niyan eh. Walang, uh, walang uh, basihan or uh, walang probable cause yung mga isin- isinampa dati nila na kasong yan. So ibig sabihin, hindi pa po siya convicted. So innocent pa rin po siya until proven guilty. Ayan. Ngayon, ay paparinig ko lang po sa inyo ito, katibayan. Sinabi ko na yung isang araw, ang tinusok ko na nga yung itim at ito na yung resulta. Hindi ko na po siyempre may mention dito, i-mention kung sino ito. Pero politiko po ito, na isa rin pong sikat ito, na mambatikos kay Sara, mambatikos kay uh, President Duterte, mambatikos dito kay Quiboloy. At ito na po ang nangyari sa kanya ngayon.
Nasa isang delikadong posisyon ng isang malaking partidong pampulitika bago ang halalan sa twenty twenty-five matapos ang isa sa mga figurehead nito ay napaulat na nakoma.
Ah.
Isang source ang nagsabi sa isang media outfit na nasa ospital ang politikong ito matapos ma-stroke. Sinasabing nasa vegetative state, may mga tubo na nakakabit sa kanyang katawan. Ang iniulat na kondisyon ni Yellow Politics ay limitado ang kanyang pagsasalita, na nakakaapekto sa kanyang pakikipag-ugnayan sa mga kasamahan at mga mahal sa buhay. Bagamat umaasa ang pamilya ni Yellow Politics tungkol sa kanyang mga pagkakataong mabuhay, naniniwala ang isang source na ang daan patungo sa pagbawi ay mahaba para sa Yellow Politics. Para sa isa, pinalaki ng edad ni Yellow Politics ang epekto ng stroke sa kanyang katawan. Dahil sa kung paano tinitingala ng P P ang Yellow Politics para pangunahan ang organisasyon sa mahihirap na panahon, nananatili pa ring makita kung paano haharapin ng mga stalwarts ng partido ang mga hamon ng walang patnubay ng Yellow Politics. Pero sino nga ba ang politikong ito? Pero, ang nasagap naman ng radar ni Adrian Pascual ay pinuno ng Liberal
O, tama na po yun. Okay na po yun. At uh, at least, uh, uh, kahit pa paano pala ay tumalab sa kanya yung itim na manika. Hanggat hindi ko tinatanggal yan, mananatili kang komatos. Ayan. So magsasabayan na lang tayo dito. Dati ayaw kong gamitin yung itim na manika ko eh. Kasi uh, talagang antimano may resulta. Ang ginagamit ko lang dati yung, uh, yung puti, nakita niyo naman. Pero ngayon, ang ginagamit ko na itim na. Oh. Ang bilis. Sabi ko, At ngayon meron susunod. Ah, meron ako isusunod. Hindi ko na ipapakita rito kung anong proseso dahil gusto ko, ko na, ayaw ko na magpakita rito. Tusukin ko ng tusukin ito mga ito. At uh, yung uh, tatlo, yung hindi na nakakakain. Maliban dito sa kumatos na ito, ah, tatlo na yung uh, mga hindi na nakakakain yung tinusok natin sa lalamunan. Tusukin ko kayo ng tusukin ng mga animal kayo. Kasi kayo ko ang pahirap dito sa mga kababayan ko. Oh. Isa pa itong hahayop na itong uh, walang ginawa kundi ang uh, magpabida ng puro ayuda-ayuda ng mga hayop na ito. Anong mangyayari diyan? Puro paayuda kayo ng paayuda. Kunwari, limang libo, kunwari ang ibibigay ninyo, yun pala ang makakarating lang, isang libo lang pala. Kinupit nyo na yung apat na libo. Tingnan mga buwaka ng inanto. Kaya, sus Mariosep, dito lang mapunta yung hayop na yan, dito sa amin, dito sa Mindoro. On the spot yan, ma mabiyahe sa sementeryo yan. Sana yung mga taga Davao na nakakita dyan, na pumunta dyan sa inyo, niliigan nyo na sana para tapos na. Imaginin mo, inuubos niya ang pera ng bayan, magkunwari, paayuda. Totoo naman, may paayuda siya. Kaya lang yung apat na libo na nakalista dito sa kaban ng bayan, isang libo lang yun na pupunta dito sa ating mga kababayan. Kinupit na yung apat na libo. Kaya, ilan lang yung nabigyan, magkano ang gastos? twenty billion. Hayop na yan. Wala pa dyan yung bagyo sa Davao. Ang bagyo nandito sa Metro Manila, nandyan sa Antipolo, Cainta, Santa uh, Marikina, San Mateo na yan, Tanay. Yan po ang uh, apektado. Pero doon sila namigay ng ayuda sa Davao. Oh. Tingnan ka, walang hiyaan itong hayop na to. Buwisit talaga itong hayop na to. Ganon kasama, ganon ka, ganon ka demonyo itong mga animal na nandito sa administration ito. Talagang mga demonyo. Wala kang makikitang uh, tao dito. Kikita mo itsurang tao, pero mga demonyo yung mga hayop na yan, nag, uh, nagbabalat kayo. Buwisit naman ito. Saan ka nakakita na ang, ang sentro ng bagyo sa Metro Manila, mga binaha, dyan, kabi-kabila dyan, ah, tapos doon sa hindi naman binaha, wala naman bagyo sa Davao, doon namigay ng pira. At ang pinamigay na pira, ang nakalista, limang libo. Nakalista yan sa kaban ng bayan.
Tapos ang pinamigay lang, tigi isang libo, kinopit na nila yung apat na libo, mga buwakan na ganito. Oh. Ganun kahayop it mga buwisit ito. Huwag na huwag kayo magkakamali na pumunta rito sa amin. Maniwala kayo sa akin. O uwi kayo sa Metro Manila na nakataol. Buwisit kayo. <clears throat> Nakakasawa na itong ganito. Puro na lang pagwawaldas sa pera ng bayan na kayo lang mismo ang uh, nakikinabang. Kadami-dami nating mga nagugutoman, mga mga kababayan. Tapos kayo nagpapasasa kayo sa pera ng bayan ng mga hayop kayo. Nasaan ang hustisya? Buwisit kayo. Ang hirap ng lapitan kasi itong mga hayop na ito eh. O tingnan mo naman yan, di ba? Ang bodyguard hindi na pulis. Parang presidente ng hayop na to. Ah, sundalo na ang bodyguard at pagkarami-rami ang bodyguard. Paano ka makalapit dyan para durugin ang ulo nitong hayop na ito? Grabe. Mariosep. Lahat po, ulitin ko lang po ha. Lahat ng mga matatanda, lahat ng mga dati nang nandyan sa Kongreso at saka dyan sa Senado, huwag na ninyong iboboto. Yan ang papatay sa inyo, maniwala kayo sa akin. Yung mga dating nagsenador na, nang dating nag-congressman na, huwag nyo na iboto. Maliban na lang kung may bago, okay. Kasi ang sinasabi ko rito, yung mga bago na yan, pag-aaralan muna nila kung papaanong magnakaw. Okay? Ngayon, itong mga matatanda na yan, mga pauli-uli dyan sa Senado at saka sa Kongreso, kahit binabangungot yan, alam na alam nila ang style kung paano magnakaw. At tingnan mo nga yan, Diki dyan sa Pampanga. Yan isang congressman yan, nasa kanya na lahat. Contractor, supplier, ah, siya na lahat. See? Kaya tingnan mo itong hayop. Ay, nagigigil ako sa mukha niya pag nakikita ko sa hearing ng animal na yan eh. Darating tayo dyan. Lahat ay may hangganan. Lahat ay may katapusan. Siguro kung hindi man ngayon, maaaring bukas makalawa, machikimpuhan ko rin kayo. At sinasabi ko na sa inyo, oras na na lapitan ko kayo at nailagay ko, naipatong ko itong mga daliri ko sa inyong mga ulo, durog-durog yan.
Kakabuisit kayo. Wala na. Ano pa ang uh, ano pa ang mangyayari sa bansa natin? O ulitin ko lang din po ulit, wala na pong pira ang bansa natin. Ito pong mga ginagastos nila, bali, bali na po yan. Advance na po nila yan. Ha? In advance na po nila yan sa lahat ng bangko, government na bank, D B P na yan, uh, P N B na yan, Land Bank na yan, in advance na po nila yan. Wala na pong pira ang gobyerno. Kaya nga po yung sinasabi ko, maliit man o malaki ang inyong deposito sa bangko, i-withdraw nyo na. Sisiguraduhin ko sa inyo, lahat yan ay mawawala pag hindi nyo pa withdraw yan. Maniwala kayo sa akin, lahat yan i-withdraw nyo na. Sisiguraduhin ko, nanakawin nila lahat yan. Maniwala kayo sa akin. Wala na pong pira ang bansa natin. Kaya, huwag na kayong umasa na <laughs> gaganda pa or uh, aangat pa ang buhay ninyo na mga kapuspalad nating mga mahihirap. Dahil inuubos na po nitong si uh, Atambaloslos na ito, inuubos na nitong si Butod na ito, inuubos na ni Bangag na ito. Tingnan niyo. Wala na. May pagkakataon lang. May pagkakataon din na malapitan ko kayo. Hindi ko palalampasin yung pagkakataon nyo na makalapit sa inyo na walang madudurog ang ulo. Sinabi ko na yan. Nakakapanggigil. Baka po bukas makalawa ay mamatay na ito, pero hindi hindi po nababalita yan sa mainstream media. Yan po yung politikong yan, yung pinarinig ko kanina sa inyo. Na kumatos ngayon. Hindi po ba't hindi nababalita? Kagaya rin po yan nung namatay dati na sinasabi ko, hindi rin po binalita. Yung si Hubert Guevara ba, nabalita ba yun? Hindi po nabalita yun. Di ba? Namatay na lang, inilibing na lang, nawala lang. Parang aso. O ito, itong uh, ipinarinig ko sa inyo, ah, comatose yan. Ibig sabihin, ang tsansa niyan, ah, kana lang yan. Kaunting-kaunting lang ang tsansa niyan. Ibig sabihin, mamamatay yan. Dahil ang ginamit ko dyan, yung itim na manika. Mamamatay yan. Baka bukas makalawa, patay na rin yan. Sinusundan o nga hindi na makakain. Ha?
Pagsasabayan na lang tayo. Baka na hindi ko rin lang ako makalapit sa inyo, para durugin ko mga ulo ninyo, daanin ko na sa manika. Buisit kayo. Hmm. Hayop kayo. Anyway, ay uh, abang-abang po tayo dahil ang uh, sinasabi sa balita ngayon ay dadalhin daw po sa Manila si Pastor Quiboloy at yun po ang aabangan natin kung ano po ba talaga ang nangyari, sumuko ba or nahuli. Pero sigurado na po ako, hindi po nahuli yan. Lalo na po yung uh, uh, itsura ni Torre na hindi, pang, kung pangiti-ngiti man siya, hindi po ganon. Uh, kung siya talaga yung nakahuli, hindi po. At ang balita natin nga, sabi ko nga, A F P. So ibig sabihin na diskaril yung kanyang sampung milyon na uh, pabuya kay Pastor Quiboloy. Pero ang pagkakaalam ko, kalahati po ng sampung milyon na yun, limang milyon po ay in advance na po yan kay Torre. Kaya po siguro nakapagsabi si Torre na magpapalitson. Kaya sige lang, magpalitson ka lang hanggang gusto mo. Kapag ka sa mga ibang pagkakataon, ako naman ang lilitson sa iyo. Ha? Paliwanag yan. So sa lahat po ng mga subscriber ko, at uh, ulitin ko lang po ha, hindi pa po available yung, uh, yung tao na pinapagawa ko ng Facebook account ko para magkaroon po tayo ng uh, messenger. Ano po? Ah, baka po bukas, uh, magagawa na niya ako ng Facebook account, yung bagong Facebook account. Kasi nga po, doon po sa John Verana na uh, F B account ko, wala na po. Huwag na po kayong magpapadala doon ng anumang message kasi hindi ko na po nababasa yan. Ang kulit nyo eh. Tuloy-tuloy pa rin yung uh, padala nyo. Ah, nakikita ko na nga lang doon yung sign na messenger, di ba? May nakikita lang ako doon na ten messages, yung ganon. Pero yung babasahin ko yung uh, buong uh, uh, ninyo, message, hindi ko na po nababasa. Tapos tuloy-tuloy pa rin, lagi kong binubura yung uh, sa sign ng messenger. Ang kulit. Magkukan po ako, mag, uh, magpapagawa ako ng uh, Facebook, uh, bagong Facebook account at doon po nyo ipadala yung uh, napasubscribe ninyo. At mayroon na po dyan nag-komenta na fifty na raw po yung napasubscribe niya. Abay, di wow.
Ay kung, uh, basta sabi ko nga po, sige, alam ko na baka ma-loaded na yung cellphone mo, sige, aapurihan ko, baka bukas ay makapagpagawa na ako ng kwan, ng uh, Facebook account ko, ano, may messenger. So, yun po, at uh, yun, fifty na raw po. <laughs> Salamat. Salamat at uh, talagang nagtsatsaga ka. At uh, yun naman po, mga kababayan. At uh, kung sino man po ikaw na nag-comment. Kasi maging sa comment, hindi ko mabasa yung, uh, yung pangalan niyo kasi putol po yun eh. Ewan ko bakit ganun hindi buo yung pangalan niyo. So kung sino ka man ay uh, salamat. Dahil uh, ginampanan mo yung dapat na ikaw yung uh, uh, tumanggap ng challenge ko. At sinasabi ko sa iyo, ah, malaman nyo na lang yan pag naipadala mo na sa akin yung katibayan. <laughs> Di ba ba? So maraming maraming salamat po muli doon sa la, mga bago nag-subscribe. At uh, maraming salamat din po sa patuloy ninyong uh, uh, pagtangkilik nitong walang kakwenta-kwenta kong programa. At sabi ko nga po, magkakaroon lang po ito ng kwenta sa mga darating na araw. At pag nangyari po yon na magkaroon na ng kwenta, saka nyo pa lang masasabi na may kwenta pala itong dinadaldal ni Verana. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.